Ah. Roy. Oh! Oh! Ngayon lang ulit tayo makapag-vlog. Ayan. And shout out po sa inyo dyan sa sa mga solid subscriber po natin na nandyan pa rin. Hindi tayo iniiwan. Yan. So mamaya na lang po pag nandun na kami sa papandawin namin.
Morning mga kasipit. Eh, sa pasensya na po kung ngayon naman tayo nakapag ano uli. Uh, sa episode po na ito eh, magpapandaw po kami ng inilatag ko kahapon na pangisda na bubutrap.
Ito po yung trap mga kasipit.
So titingnan namin po yun sakali.
Yan. So tara. Ayan o. Mataas na po yung tubig. Taas na po yung tubig. Sana maraming pumasok doon sa pinaka ano, pinaka gitna. Ayan o. Check pa ni ni Kasipit Dodoy kung mayroong mga na paiwan na mga isda doon sa taas. Tignan niya doon sa taas. Ayan. Total ay nandoon siya sa taas. Titignan natin daw kung check lang natin kung may laman na itong ano. Medyo tahimik siya eh. Walang pumapalag. Sana sa, sa, sa lalim lang ng tubig. Matigas. Siya na lang. Tayo na lang natin. Ayan. So ayan, kung may naririnig po kayo mga kasipit, dahil mataas na po yung tubig, paakyat po doon. Ang ginagawa po ni Kasipit Dudoy ay binubulabog niya sa taas para po yung isda ay bumaba dito sa ano, pinaka main. Ayun po, naririnig niyo po. Binubulabog niya sa taas. Nandiyan na rin po siya. Ayan. So, dalawang trap po pala ito na ilatag niya kahapon. Malalim ang tubig ngayon sa ano eh, sa gabi. Saka sa timing kami dahil amihan. O sana maging maganda yung huli ngayon. Eh, pumapasok na yung mga isda dito sa ilog. Ayan po. Oh. Ayan. Ha? Oh. Asa na lang talaga dito sa pumasok dito oh. Kasi kanina tuyong-tuyo naman, di ba? Tuyong-tuyo naman kanina. Yung bago tayo umalis. Dahil doon sa pinagdadaungan mo doon, tuyong-tuyo eh. Ayan po. Ah. Nandiyan na yung bumaba na yung mga isda. Papunta dyan. Sa, ano, ano, titignan na po. Kung pag ngumiti yan, may huli yan.
Yan. Shout out sa mga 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 nakabagong panood dito.
Ayun.
Shout out.
Shout out po. Si Master Tax kasama natin kanina, bumaba po siya doon sa ano, sa kabila dahil siya ay mandudukot. Padrop lang siya doon sa kabilang ilog. Ayan.
Tingnan natin mga kasipit kung anong laman nito.
Yan yung bago, di ba? Luma.
Bago to.
Yan yung bagong gawa. Ang tagal-tagal din po yan. Halos isang taon. Hindi na ikabit yan. Hindi namin na i-vlog. Ayan. Ano po. Abang-abang na lang.
Okay naman ito.
Mga gat, lapo-lapo. Ano?
Ha?
Sige. Oh!
May na.
Mahina pero ha?
Hmm?
Hina mga kasipit. Hmm?
Oh.
Hmm? Mahina ang sampa. Konti. Isda lang yon.
Dalawang agat.
Yan lang po tayo yung nahuli oh.
Tapos may aban. Eh, wala.
Mahina po. Panay yung buslit. Merong isang ano doon oh. Ano, isang palo. Lipat po kami doon sa ano.
Hindi na.
Dito lang to.
Oh, dyan na yan.
So, dito lang po muna ito. Lipat muna po kami doon sa isa pang trap. Update na lang po mamaya. Ayan, sinagwan na lang po namin yung isang trap. Doon yung isa oh. Uh, kapapandaw lang po namin. Ayan. Nandito po yung isa. So ayan, dito na po tayo sa pangalawang trap. Ayan po. Sinimulan niya po doon sa taas. Mga na-stuck. Hindi pumasok sa loob ng trap. Baka meron po dyan eh. Ah, sinisipaw niya po.
Ito naman.
Wala no.
Ano?
Wala na stock mga kasipit.
Hmm.
Wala na stock na isda. An, pamain na lang talaga yun, di ba?
Ha?
Yun, yung mga nahuli na yun.
Hmm. Kumpahin na lang.
Kain na lang talaga yun.
Parang ano.
Pero maganda.
Parang magandang ano na to ta.
Ay, nakikita ko isda kanina eh.
Ano, baka may naligaw ba? Last na na tubig to eh. Sunod na naman.
Mababa na siya no.
Hmm.
Ayan. Ano, mayroon na po yan. Hoy.
Hmm? Hmm.
Mukhang mayroon na. Maganda yung languyan sa loob. Mga isda.
Uy.
Meron din? Uy! Uh, ayos. Uh. Aroy. Oh! Oh! <laughs> Jackpot oh! Lalaki-laki. Pang thumbnail. <laughs> Sa taas. Oh, naka ano, ano masasabi mo?
Yan na ano.
<laughs> Nabigo nabigo sa una.
Na. Pero dito sa ano, kadali rin.
Kadali sa pangalawa oh.
Eh.
Yeah.
Ayos din.
Ayos.
Dalawang luba pala oh.
May pang-thumbnail oh. Dalawa nga. Nasa ano siguro ito mga kasipit.
Oh.
Tingin mo kaday. Isang kilo kalati no.
Eh.
Yan na lang siguro, dalawa na yan, huwag na yung bayaban.
Ano na?
Baka maano ka pa.
Ito.
Matis, na tinik.
Di ba libus na lang natin siya, no? Ah.
Taas. Ayan, bubuhos po namin sa taas. Ayun. Jackpot ito. Oh, oh. Oh. Tanyo yan oh. Laki oh. Isang kilo rin itong ano na yan oh. Bayaban. Oh. Ayan.
Mabuti pa sa maliit na sapa eh.
Hmm. Sige, thumbnail. Patay pang thumbnail.
Uy.
Baka masasangkad eh.
Uy, talaga. Oh. Ano pa dyan? Hmm.
Hmm. Tatlo. Tatlo po yung bayaban. Tapos yung malaki. Isa pa. Ada yan, dalawa. Lalaki.
Ito. Oh.
Delikado po kasi talaga yan oh.
Hmm.
Maka ano.
Delikado po kasi yan. Oh. Ah. Yan oh.
Ah, yan po. Ayos. Lalaki oh.
Yung nakaraan ba sana yun talaga. Malupit yun. Para naman kukang ulo ng isa ng bayaban.
<laughs> Ito.
Yes, di rin tayo na ano ba? Meron din.
Hmm.
Paano? Op, op.
Ayan.
Hmm.
Layo ko muna sa ano.
Hmm.
Bayaban.
Oh.
Delikado yan eh.
Yan eh. Talas ang asang kasi yan. Kailan sa ulo? Ulo lang. Yan, yan.
Ah.
Yan. Pindutin ko ah.
Ah.
Sige.
Nilalagay na po sa sig sigpaw. Ah.
Puro.
Ay, nahulog pa.
Okay.
Pain na lang to.
Ayan o. Karami.
Pain na lang. Hindi natin nalagay yung ano doon, yung iba eh.
Mm. Okay, paalam ka na sa ano natin. Ako po kasi ay mangangalimango pa.
Oh, so yun mga kasipit, eh hanggang dito na lang po yung video namin. Maraming salamat po.
Ayan.
So yun, sa susunod, kita-kits na lang po sa susunod na upload namin uli.
Kita. Ayan.
Okay, paalam.
Na kami.